Ngayong araw po ng Friday. Alright mga idol, trending na trending. Ngayong uh, ang uh, House versus Corruption. Alright, iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na dapat imbestigahan ang mga alegasyon ng katiwalian sa pamahalaan kasunod ng mga panawagan ng mga business communities at civil society groups. So, di ba? Ano bang gusto ninyo? Gayahin ba natin ang uh, bansang Indonesia? Na talagang uh, maraming looters, uh, talagang sinugod nila yung mga mga nagkukurap na mga nagtatrabaho sa gobyerno sa Indonesia. O, ganun ba ang gusto ninyo? Yung talagang magkakaroon na ng dahas pag uh, kinakailangan? Siyempre, malaking usapin yan, idol. Dapat masolve na natin yan at dapat matakot yung mga gumagawa ng mga korupsyon. Oo, sino ba yung mga gumagawa niyan, mga idol? At uh, sinabi ni... Uh, teka, saglit ha. Uh, sinabi din niya na hindi hahayaan ng House of Representatives na manaig ang korupsyon. Dapat lang, di ba, idol? Para naman makausad na ang Pilipinas. Magkano na ang utang ng Pilipinas, di ba? At uh, marami na talaga. At uh, marami pa rin nang naghihirap. Dapat eh, sana eh, masubukan din sana natin yung uh, napakamurang bigas. Mga presyo ng bilihin na napakamura, di ba? At di, siyempre, mga pagkain, yan ang mga importante. Yung mga kailangan ng mga nag-aaral, ang mga estudyante, dapat hindi masyadong mahal, di ba? Parang affordable at hindi mahirapan ang kanilang mga magulang. So, nakatutok ang publiko sa mga investigasyon hinggil sa mga anomalyang flood control project na pinaghahatian umano ng mga kontraktol, kontraktor. Ayan, kontraktol. <laughs> Kontraktol. <laughs> Kasi magkakatol sila eh. Tol. <laughs> Parang gano'n, di ba? Eh, syempre naman, eh, nagkakaintindihan na sila. Oh, tol, yung akin dyan, ha, mga gano'n. Ang dami mga lumalabas sa, na A I ngayon, di ba? Sa social media. Ginagaya nila. Sabi nung isang uh, naka-megaphone, nasa gilid siya ng ilog, sabi, balita ko may mga buhaya daw dito. <laughs> Sabi. <laughs> Lumabas yung mga buhaya, nakasombrero. <laughs> Grabe mga buhaya, nakasombrero, di ba? Ah, madlaw mumet kami, no talaga nga nalaing nga mga tabuhaya kat dakkel ti buksit na.
<laughs> Di ba? O, tingnan mo, idol. Para ano ha, matamaan ay matamaan. Oh. Bato-bato sa langit, ang matamaan may bukol. <laughs> O ilang mambabatas at mga opisyal sa gobyerno ang uh, nangungurakot daw ng pondo. Alright, so talagang imbestigahan na yan, mga idol, para tingnan natin at para mawala na ang problema natin. Lagi na lang yan eh. Wala na bang ibang uh, issue? Bilisan nyo ha. Bilisan nyo at talagang uh, kumbaga is uh, may pangil ng uh, batas. May pangil ang batas para sa mga ganyang gawain. Alright mga idol, ang oras po natin, yan ang ating iTrending ngayong araw, alas kwatro trenta y kwatro na naman sa I F M, mga idol mong F M, Supaya.
Friday, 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 Friday.